Hello mga bok, good afternoon. Ngayon dito kami sa Capas Tarlac, yan, dito sa bahay nila Boss Arnold Capan. Isang ano naman dyan? Yes sir!
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Yon, okay. Dito tayo sa bahay nila Boss ngayon, Capas Tarlac. Bumisita kami ni Mrs. dito ngayon. So ngayon, meron kaming papakita sa inyo ni Boss na inuumpisa namin kumpletuhin. Siyempre, una, mahalaga rin sa shop yung tools, di ba? So ngayon, sa shop namin kasi sa Quezon City, so gamit na gamit namin yung, anong brand ba yun, boss?
Ingco.
Yon, Ingco, yon.
Sana all.
So Ingco, ano kasi, subok na namin, quality. So yun, napili namin brand ni boss na ipunin, na kumpletuhin din. Siyempre sa tools, maganda na rin yung bibili tayo, quality na rin. So pero siyempre, depende pa rin sa inyo kung anong gusto niyo tool. So ngayon, pakita namin sa inyo yung inumpisa namin kumpletuhin na tool set ng Ingco. So tara, umpisa na natin. So ito mga bok, no? Yan, okay. Yan yung kinukumpleto namin ni Boss Arnold na tool set. So lahat yan, Boss, Ingco, di ba?
Ingco lahat.
Yan, Ingco lahat. So ngayon papakita namin sa inyo yung mga tools na binili namin para nga at least makatulong din sa shop sa paggawa sa amin. Kasi mas maganda rin na kumpleto tayo sa tools. Pero syempre, may iba namang mekaniko na maparaan. Pero syempre, sabi nga nila, mas kumpleto tools, mas mapapadali yung trabaho. Yan, alam ni Boss Arnold yan. Na, kasi sa halip na tatagal, eh kung may tools ka naman, mas mabilis, di ba? At the same time, matutuwa din yung customer, di ba, Ashley?
Umuwi ka na.
<laughs> <laughs> Yan. Okay, so ngayon, isa-isahin natin yung mga binili namin na tools. So, ano lang namin sa inyo, i-share lang namin sa inyo yung mga binili namin. So, unahin natin dito sa, ito, madami to. So, boss, anong tawag dito sa tools na to?
Allen wrench.
Yon, Allen wrench. Set, no?
Set.
Mula, anong sukat to? Yung malaki na yan, anong sukat to?
Mula 10 mm.
10 mm. Pakita nga natin, boss. Ayun, 10 mm. Okay. Hanggang
Hanggang pinakamaliit.
Pinakamaliit, anong sukat niyan, boss?
2.5 kung di ako nagkakamali.
2.5 mm. Yan. Ayun, oh, sobrang liit na niya. Si kagandahan dito, meron siyang hawakan. Ayan. Ah, 2.0 lang pala, boss.
2 lang.
Ayan.
2, yun.
2.0 pala.
Ito pala yung 2.5 yung kasunod.
Ah, nagkapalit. Ayan, pakita natin sa kanila sa camera. Ayun, yan yung pinakamaliit. 2 point. Hindi, ito yung pinakamaliit.
Oo, yung 2 mm.
2 mm.
Yung pinakamaliit.
Ito, 2.5. Yan, okay. So, sunod naman natin. Itong set naman na binili namin ni boss na mga pliers. Yan. Ito, pliers. Tapos ito, yung cutter pliers.
Cutter plier.
Tapos, long nose plier.
Long nose.
Yan. So, dito naman tayo punta sa dalawang tools na to. Ayan.
Silak remover.
Ayun. So, itong dalawa na to, ano ulit to, boss?
Silak remover.
Ayun, silak remover. So, yung sa mga, lalo na sa panggilid, ano to, sa mga oil seal, no, boss? Pag tinanggal mo yung oil seal, may karamihan sa loob, minsan sa loob, sa labas, may mga silak o circlip. May dalawang butas yun. So, ito yung pantanggal nun. Kasi baligtad to mga bok na may baliktaran kasi to. Pakita mo sa kanila, boss. Dalawa yan eh. Yung isa kasi dyan, pag pinipress mo, bumubuka.
Bumubuka.
Ayan o, pakita mo yung bumubuka, boss. Pag pinress. Ayan o, baligtad. Dahan-dahan mo, boss. Press, ayan o, bumubuka. Baligtad siya. Ayan. Diba? Yung isa, boss.
Ito pabalik naman.
Yan, yan naman siya, pabalik.
Ito yung normal.
Yan, oo, yan. Dito naman tayo punta sa dalawang to. Itong dalawa na to. Ano to, boss?
Ito,
Anong tools yan? Yan.
adjustable pliers. Plier.
Ah, adjustable. Ang galing yan, eh, no?
Adjustable.
Sige nga, anong...
Ito yung normal niya.
Yan yung normal.
Oo. Ngayon, pagka malaki yung pipihitin nyo, pwede nyo siyang i-expand.
Ay, ang galing. Damn! <laughs> Ngayon ko lang ito nakita, ah. Kaya pala binili mo yan.
Oo.
Okay. So, ito naman, boss, yung isa.
Ito naman, heavy duty cutter.
Heavy duty cutter.
Oo. Kaya na itong putulin yung rayos.
Rayos?
Oo.
Rayos ng motorsiklo?
Motor, oo. Kaya.
Ah, oo nga, no. Kasi itong normal na cutter plier, hindi kaya.
Yan. Oo, yung mga ala-alambre lang yan. Kasi ala siyang pwersa gaano, maliit.
Mm. Mm.
Hindi katulad nito, pwede mo tubuhin dito para magkaroon siya ng parang magiging bolt cutter siya.
Dagdag pwersa.
Oo.
Mm.
Kaya isa din sa binili namin.
Ayun.
Gamitin din to.
Okay. Okay, so ito naman tayo mga bok. Isang set na naman to. Ah, ayun. So, yan boss, explain yan.
Hindi siya parehong open, hindi siya parehong close. Combination siya ng, oo, ng close open.
Combination siya ng open. Oh.
Heavy duty din to, Ingco.
6 mm hanggang 19. Ayan, halos kumpleto talaga siya. Ayan, isang set na rin yung mga bok. Tas ang ganda ng lagayan niya, no?
Oo,
Pwede mo isabit sa pader.
pwede siyang ano, hindi siya.
Para hindi siya ayan, no? Halimbawa, ayan, no? Pwede mo isabit para hindi nakakalat yung tools. Ito naman, boss, parang parehas lang. Parang parehas lang to.
Oo, parehas lang.
But ano naman ito?
Ang pinagkaiba nito, ano siya,
Ah, malalaki?
ratchet siya.
Umuwi ka na.
<laughs> Ha?
Ang pinagkaiba nito, ratchet yung dulo, yung pinaka-close niya.
Ano, boss?
Ayun o.
Ratchet na.
Oo.
Ah, ang galing, no? So, yan, pag paano, paigpit yan?
Ito pahigpit.
Ah, babaliktarin mo lang.
Oo, babalik mo lang.
Ah, pag paigpit, ganyan. Tapos, pag gusto mong paluwag, babaliktarin mo lang. Ah, ang galing.
Wow naman! Wow! Wow!
Oo nga, no? Para pandukot. Hindi mo na baklas balik.
Oo, hindi na yung baklas balik.
Oo. Ratchet na lang.
Kaya kumuha din kami nito.
Ayun. Flat screw tsaka Phillips screw set.
1,000. Tama.
Okay. So, ito, ano yung advantage natin dyan?
Kaya siya maitim sa dulo, magnetic siya. Kaya niyang buhatin yan.
Ayan, mga bo. Ano, oh. Ano ba to?
Ito yung power hammer.
Ba't mo binili yan?
Hindi ito pang karpintero, pang mekaniko to.
Ah.
Industrial din yan. Hindi ako nagkakamali.
Ayun, no, machinist hammer. So, ito naman, boss. Ano naman to?
Rubber mallet naman to.
Ah, rubber mallet. Yan. Ay, mga bok, oh. Rubber and plastic hammer. Boss, bakit naman meron tayo nito?
Eh, siyempre, di ba, sa pagmimekaniko kasama na yung pag-wiring.
Yan. Yan, oh. So, ba't may panginang ka?
Para maging solid yung ano, yung gawa. Kasi yung iba, tinitape lang, iniipit sa kung saan saan. Tayo, iba tayo gumawa, lalo sa Motobok.
Yon.
Hinihinang namin yan. Lahat ng connection, hihinangin namin yan.
Ayan, alam ng mga nagawa na natin yan. Alam na ng mga customer natin yan.
Oo, alam na mga, oo.
Yan, shoutout sa mga customer namin na na-wiringan na natin.
Ito yung pinagmamalaki ng Motobok Shop para sa wirings na solido, pulido.
Yan, tama, tama. Yun, oo. Sunod natin itong tools na to. Okay.
Boss, anong tools naman yan, boss?
Adjustable wrench or katala.
Ayun. Ito naman. Ayan.
Vice grip.
Vice grip yan. Kilala ko yan.
Ginagamit to sa mga
Bumibilog.
bumibilog na tornilyo, na ulo ng tornilyo.
Ang mga nut.
Pagka hindi na kaya ng mga ganito, bumilog na.
O kasi bumilog na.
Ito ang solusyon, vice grip.
Yan. Itong yung isang tools na yan. Ano naman yan, boss?
Multi-tester.
Ayun, multi-tester. So, para saan mo naman ginagamit yan, boss?
Ang madalas na ginagamit lang namin dito yung continuity tsaka yung 12 volts.
Continuity. Saan naman yung boss?
Ito.
Pakita mo sa kanila. Ah, dyan. Pag nakatutok dyan, continuity yan.
So, try natin.
Yan, parang signal na yan. Okay, sige, pakita mo nga sa kanila, boss. Yan. Ayun, tumutunog siya.
Ayun, tutunog siya. Oo.
Pag tumutunog siya, ibig sabihin nun,
Buo yung kuryente dumadaloy.
buo yung wire. Wala siyang putol. Ah, okay, gets ko na.
Yung 12 volts naman nito, dito siya sa 20.
Voltahe. Oo, kasi wala naman saktong 12.
Oo. Yun yun.
Diyan lang itatapat.
Oo.
Tapos, iyan sa battery.
Yan sa battery kung ilan yung base.
Kung dead bat na.
Oo.
Tsaka kung nagcha-charge. Oh, yan.
Kaya kailangan din natin ito sa shop. Lalo na at nagwa-wiring tayo.
O, yan. Oh. Oo. Yan, so may bisita tayo. Dumating na. Yung original Motobok. <laughs> Ay, Food Panda ba yan, boss? So, yan pala yung gamit ng ano, mga bok, multi-tester. So, yan, napakahalaga sa amin ni boss yan pag nag-wiring kami. Para hindi hula-hula, di ba, boss?
Oo, hindi hula-hula.
Yan, alam ni boss sa JC yan. Yun!
Palagay ko nakadroga yan.
<laughs> Opa! <laughs> Siyempre, unahin muna natin itong medyo maliit. Palaki tayo ng palaki. Ito sunod natin, boss. Okay. Buksan mo yan, boss.
Ito yung
Yan, may plastic pa, boss, ah. Yan.
grinder natin na 900 watts.
Yan, 900 watts. Okay, yan mga bok, oh.
Kaya di tayo kumuha nito kasi may mga bracket na pinuputol natin.
Oh, lalo na sa mini driving.
Oo, para mabilisan yung gawa, hindi yung lalagariin natin.
Oh, dati lagari lang tayo eh.
Oo.
Eh ngayon, mayabang na tayo.
Kaya
Paano masabi?
<laughs>
grinder na natin.
Ingko, baka naman. <laughs> Ito, malakit lang ito. Okay. Alam ko, marami sa mga kabok natin dyan. Pinapangarap lang yan. So ito, meron tayo dito yan ngayon. Yan, so makikita nyo yan. 25 pieces, one half socket set. Okay. So, Teban, buksan mo na.
Oh, baliw ka yata eh.
<laughs> Boom! Alis! Dong, teng, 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 teng. Okay, napakaangas mga buk. So, itong picture niya, boss, yan yung laman niya.
32 hanggang 10 mm.
Yun, 10. Tapos, ano naman tong mga to?
Extension.
Extension.
Oh, tapos handle, power handle. Pwede siyang gawin power handle. Kung hindi na kaya nung ratchet, gaganunin mo lang.
Oo.
Power handle na siya.
Pag sobrang higpit.
Ngayon, kung nalilitan ka, dagdagan mo pa.
Pwede pang dugtungan. Ayun, oh. Parang baril ah, kinakasa. Ayan, oh.
Kahit sasakyan, kaya ng baklasin nito. Mga gulong.
Ang ganda ng, pati ito, ang ganda ng pagkakaratchet niya, no?
Iin ko yan eh.
<laughs> Yan, sa last part na tayo.
Ito yung talagang pangarap ng mga mekaniko.
Oh my God! Wow! Yan. Okay.
May dalawa yung battery niya.
Ah, dalawa.
Tapos charger. Tapos may mga libre na rin siya socket.
Charger. Ah, may libre socket. Eh, ang dami mo na palang socket niyan. Ilan yung libre niya socket?
Tatlo.
Tatlo. Ah, okay. May libre nga siyang socket, oh. Iba yung kulay, no? Itim. Dun sa N, 21, tsaka 19, tsaka 17 mm yun. Libre. Ah, mga bok. Impact wrench, okay.
Ano na siya? Cordless na siya.
Yun. Okay. Ganda, no?
May makikita nyo yung may arrow siya na pabalik. Ibig sabihin, pabalik, paluwag.
Hindi nakita, boss. Arrow. Ah, yun. Nakita ko na yung arrow. Ah, yan.
Kunwari, yan, angat.
Yan. Nakaangat.
Pag gusto mo ibalik or paluwag, i-press mo lang siya. Magiging paluwag na siya. Ayan, oh. Iikot niya.
Pag sa kabila naman yung nakalubog, paigpit yan.
Pag sa kabila naman yung nakalubog, papaigpit yan. Ibig sabihin, pasulong. Ayan, oh, oo.
Pakanan yung ikot.
Ayan.
Ah, may ilaw din siya, boss, oh. Ah, may parang flashlight.
Tapos meron pala siyang ano, low tsaka high.
Yan. Ah, may...
Mapapansin nyo yung low. Iilaw yan kung pag naka-low, ayun, oh, iilaw na green. Ngayon, ipipress mo siya na, kunwari, gusto mo i-high. Ayun.
Ano pipindutin?
Pindutin mo muna siya, pagganahin mo muna bago siya ilipat. Kailangan naka-PH siya bago mo ipalipat-lipat. Ayun. Mapapansin nyo, humihina, lumalakas. Yan, low, high, low, high. Ayun.
Ah. Pero pag pinindot mo siya nang hindi gumagana, ah, okay, that gumagana.
Hindi siya lilipat. Oo. Ayan o.
Okay. Paano mo malalaman pag lobat na yan?
Ano dito, ito.
Yan.
Ayan o, one bar na lang siya.
Ah, dyan. Ah, pipindutin mo. Ah, ang galing, no?
One bar na lang siya.
Ah, okay.
Tapos, yun nga, one bar na siya. May charger siya.
Yan. Paano may charge yan?
Oo. Pag charge naman, ganito lang. Sasaksak mo lang siya sa 220. Pag ganun lang. Try natin ha.
Ang galing, no? At least kung gagamitin mo yung ano, lobat na yung isa, may gagamitin ka pa isang battery.
Ayan, nag-green siya. Ibig sabihin, nagcha-charge siya.
Ah, pag ganyan, pag nagbi-blink.
Oo, blink. Oo.
Ah, okay.
Pag napuno naman yan, stable na siya na green.
Na green. Ah, okay.
Oo.
Marami pang kulang dito. Siguro, Ingco, baka naman. <laughs>
Sana all.
Sana nagustuhan nyo yung munting vlog natin. Okay? Oh, boss, baka may sasabihin ka.
Yun nga, eh, Ingco, napansin mo si Motodek. Sana mapansin mo si Motobok.
Yo! Yun!
Baka naman.
<laughs> Okay. Wala ka bang shoutout dyan?
Salamat, salamat. Yun nga, shoutout pala kay Motoray, Motovlog.
Yun.
Tsaka kay Lorenzo Kanin. Malakas magkanin pero ulam hindi. Yun lang.
Okay.
Tsaka supportahan nyo yung ano namin sa YouTube channel tsaka yung ano na, oo, yung Motobok.
Facebook page. Yun, okay. Ikaw, Master, baka may shoutout ka dyan.
Tissue.
<laughs> Okay, oo. So hanggang dito na lang mga bok. Shoutout ulit sa lahat ng sumusuporta natin dyan. Mga kaibigan natin, mga kamag-anak, Abordo Family, Team Kape, shoutout sa inyo. Mga tropa natin sa Riverside, na dating katrabaho natin sa SM, sa Hyper, sa SBI, sa asawa ko, walang sawang sumusuporta, tsaka sa mga hindi natin kakilala pero sumusuporta pa rin. Maraming salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawa. So hanggang dito na mga bok. Salamat!